Po.
Oh my God! Oh my God! It's really you!
Morning po.
Oh
Morning po.
my God! I've been wanting to do this for the longest time.
Morning po. Albert.
Hindi ko alam kung ano itong pasalubong sa'yo eh.
Weh!
Eh, open na!
Pasalubong to!
Open. Bagong ligo yarn. Dito muna ikaw ah. Gutom na yun eh. Okay, so good morning, chiller. Today is October 19, 2023. Papunta tayo ngayon sa Biñan, Laguna. Ayan, mag-oocular po tayo doon. Sumama po ako kasi kakauwi lang nila, ma'am. So, para ma-meet daw nila ako. So, dapat nga kasama rin namin si Dalaga. Shout out po kay ma'am Caroline Jobson. Maulan kasi ngayon yung araw ng unang, tawag ba doon? Election ba tawag doon? And update ko kayo kay Princess na kinuha namin kasambahay. Hindi siya tumagal. Pauwi na siya ngayon. Ayan, dapat kami maghahatid sa kanya. Kaya lang, hindi na kaya ng oras. Ang usapan nga po talaga dapat namin ni ma'am, 10 kami magkikita. Aalis kami sa bahay ng 8. Eh, anong oras na kami nakaalis? 8 past na. Past 10 na kami nakaalis. So, nag-PM na lang ako ng mga 11 o 12, 11 or 12 na lang kami darating. Ayun. So, si Princess, pinahatid ko na lang siya kay Nick Nick gamit si Laxi. Ayun. So, baka nga nasa likod lang namin sila eh. Magkasunudan lang. Gusto sana niya mag-ano na lang, mag-bus. Kaya lang hindi ko na pinayagan kasi baka kung ano pang mangyari. Eh, hindi nga siya sanay bumiyahe. So, pahatid na lang. Ang dahilan, hindi po niya kinaya ang homesick. Yan yung mahirap talaga pag mga ganyang edad. Kasi 18 years old lang siya. So, hindi pa siya sanay sa mga trabaho na katulad nito. Yun nga yung sinabi ko sa inyo nakaraan, di ba? Pag mga gantong klase ng trabaho, household, hindi siya bagay sa mga ganyang edad. Kaya nga po nung nag-Hong Kong ako, ang talagang hinahire nila, 22 years old pataas. Mas gusto nga nila yung mga 25, yung may mga anak na may experience na. Kasi pag may anak ka na, hindi pwede yung ganyang pag umayaw ka na o ayaw ka na. Parang pag sinubo mo, isusuka mo, wala na. Parang gano'n, hindi mo pwede. Kapag ka mayroon ka ng obligasyon, may anak ka, titiisin mo talaga. Pero yun na nga, in-advisehan ko na lang siya na magpa-matured ka muna. Princess, kung nanonood ka man, sana huwag mong kalimutan yung in-advise ko sa'yo bilang ate mo. Huwag padalos-dalos. Sa lahat ng papasukin mong trabaho, huwag kang padalos-dalos kasi parehas lang both side na may epekto yan eh. Katulad mo, ikaw, sacrifice ka na rin bumiyahe. Katulad ko, gumastos na ako. Pero ako, chillers, bilang ate na lang din niya na kung sa iba kasi wala na, parang sige, umuwi ka, kung ganun na lang yun. Ako hindi ko na binawi sa kanya yung mga binigay ko na grocery, pinag-grocery ko pa siya. Tapos binigyan ko siya ng mga damit, gamit. Hindi ko na binawi yun.
Bagkus dinagdagan ko pa nga eh. Mga sapatos na, yun na nga lang, mga luma na yun. Pero ang plano ko sa talaga, iuubos ko yun sa magiging kasambahay namin. Nagbigay na lang din uli ako sa kanya ng cash para may panggastos-gastos pa din siya. Kasi alam ko wala naman siyang pagkukunan din. Tapos yun, antabay muna tayo, hanap-hanap ulit. Nagtingin ako sa agency. Tingnan natin. Kasi ibang technique yung ginagawa ko, chillers. Hindi ako yung rerekta sa agency. Hindi po, na parang, oy, gaano kami, hindi. I-share ko na lang sa inyo yan kung paano ako kumuha or paano ako mag-hire sa bagong kasambahay galing online. Para sa inyo din po. Kasi alam ko marami rin sa inyo mga naghahanap na hanggang ngayon wala pa rin na kukuha. Kasi ang hirap talaga. Ang hirap talagang kumuha ng kasambahay. Yung tapat, yung hindi ka agad aalisan. Kasi ang tao, kahit ano namang higpit mo dyan eh, o kahit anong gawin mong panghawakan mo, kontrata man, chururot, Diyos ko. Pag yan gusto nang umalis, maraming idadahilan yan. O wag na natin ipilit. Last na binigay ko sa kanya, short, tsaka yung bag. Binigyan ko siya ng bag, sabi ko. Kasi nga, if ever na gusto niyang umalis, may bag siyang magagamit. Iba eh. Iba yung sabi niya, sige po. Alam, parang matabang na. Sabi ko, parang may iba. So, pinabayaan ko lang. Sabi ko, magsasabi na lang. Kasi lahat ng paraan ginawa ko, nasabi ko, bakit gusto mong umalis? Homesick daw. Kasi yung tatay daw niya, hindi alam. Na. Marami nang dahilan. Sabi ko, wag na talaga, hindi na kaya. Kasi kung na-homesick siya, sabi ko, pwede niya tulungan yung sarili niya. O, kunyari, nagamay niya na yung gawain sa bahay, 1 week. Kasi mga 1 week to 2 weeks yan eh. Pag alam mo nang paano na, alam mo na yung mga gawain, pwede kang pumunta sa baba, makipag-bonding ka sa mga tao doon, ganyan-ganyan. Pumunta ka sa mall, mamasyal ka.
Nawawala. Babae siguro may.
O kaya naman, Sabado-Linggo, mag-off ka. Para hindi ka na-homesick, makakapiling mo yung lolo mo. Eh, hindi talaga alam ko sa mga sagot niya sa akin na nagdesisyon na talaga <laughs> siyang umuwi. Uwi-uwi na. Sabi ko, lapit-lapit mo lang, Pampanga ka.
Hello po, morning po. Morning po.
Oh my God!
<laughs>
Oh my God, it's really you! It's really
Morning po. Morning po.
oh my gosh, I've been wanting to do this for the longest time.
Ay, morning po.
Ay, wag mo akong
Albert po.
Bernard.
saktan.
Bong.
Oh.
Oh, sabi ko, baby, oh
<chuckles> Kailan po dumating si Madam?
my God!
Ah, kailan ba yan? Kami dumating dito pa 3 days ago.
Oh my gosh, thank you so much. I've read about this day to meet
Ah, 3 days ago po ang dating niya. Opo.
Noong Saturday.
you.
Hmm.
Ang nipis niyo!
Totoo ka? Totoo ka din? Are you true?
Opo, ma'am, how are you po, ma'am? Ay, kamusta po?
Sayang
Kamusta po?
Okay naman po.
wala si Ashley.
Ano po, may pasok po ayaw mag-absent eh.
May pasok po eh.
Sabi ko, sino na si ma'am?
Oo.
Sabi, mami, next time na lang pag-deliver na lang. Ayoko
Oh yeah, true.
Oo.
mag-absent.
Hmm.
Mag-December naman. Hopefully, it's a
Opo. Ang ganda
Hmm.
holiday.
pala ni madam. Naiinis na ako, ha?
Pareho lang kami.
Oo, halos magka-height lang po.
Bawal ang customer na pangit, di ba? Ganun eh.
Hmm.
Oh my gosh. Pwede kitang iuwi. Ay, ikaw din, pwede ka naming iuwi.
<laughs> Wag po, ang dami umaasa po sa bahay. <laughs>
<laughs> Grabe kayo ha, Surigao?
Gagala. Opo. Sa ano po, 27 na sa ano kami sa Buanga.
Biyahe ho kami sa Zamboanga. Opo. Pagka pinapupunta po kami ng client lang naman po, ganun
May kanta po niya.
I can't get over with you.
po ang ano namin eh.
You're so
Ay bali, sinagot naman po nila lahat
Thank you po.
beautiful.
yung ano na.
Pag pinapanood ka namin, pero alam mo, nung nag-plane kayo, tawa ko ng tawa kay nanay tsaka kay tatay.
Punta po kami ng ayun po. Ayan po, Italy po. Opo. First po kasi.
First time talaga nila.
I know.
Ayan na yung bahay. Hi, mga boys.
Sensya, we're here again, okay?
Hello.
Chill-chill lang sila. Okay lang yan.
Oo.
You're entitled to.
Oo. Kayo naman, makina nga nagpapahinga, tao pa kaya.
Oo nga.
Oh.
Uh-huh.
Ang laki ng pinagbago.
Oh, I know. The last time you were here.
Oh. Andito na yung may-ari. Ay, nako, shout out pala kahapon na umiiyak yung kliyente ko, <laughs> yung bahay niya. Di pa rin tapos 3 milyon na ang nauubos. Ayan. Dahan-dahan kayo dyan. Kayo muna, sir.
Sarap niya, no?
Yan talaga.
Isda.
Yan.
Yan o.
Yan ang kalaban ko. Charot.
Yan ang wala sa amin.
<laughs> Tulingan.
Tulingan siya.
Paspas muna, opo.
Tulungan niya.
Ah, Blue Marlin, tulingan. Magkakapatid po yan.
Ay, ganun ba?
Magkakamag-anak sila.
Ay, bumalik.
So, ayan, chillers ha. Andito si ma'am ha. Pero okay lang yan. Nakahiga silang ganyan kasi.
Ito naman po.
It's 12:28.
Okay. So, pwedeng pwede pa.
They deserve to rest. They work so hard.
Oo. O, diba?
Sakto lang po.
So,
Standards friendly. Hindi mataas ang ano, ha?
Tama lang po yung angat ng step niya.
Yung risers niya. More likely, nandito ang bed.
yes. At napahaba yung kwentuhan namin ni Madam, saka ni Sir. Hirap lang talaga sila magtagalog, lalo na si Sir. Siguro sa tagal na rin nila doon. At ito yung kanilang pasalubong. Haul ko sa inyo. Sinabi naman ni Ma'am yung para sa'yo dito, ano? <laughs> Ayan. Ay, nako! Magugustuhan. Eh, kunyari di ba tumitingin? Ganda. NBA. May price. Pakita na rin natin yung price. Wala namang mawawala eh. Tayo-tayo lang naman. $34. Magkano sa peso yun? Tingnan ko nga kung bagay sa'yo. 1.8? Sombrero lang, shoota. Ay, bagay sa damit ko. Risa, di ba mahilig ka rin sa sombrero, di ba? Oo. Parang may nakita kita kasi na ganito yung suot mong sombrero. Bagay din naman sa'yo. Ayaw mo?
Akin na yun.
<laughs> Di mo yata nagustuhan eh.
Santa Rosa. Tapos sa rotonda lumabas sa unang exit sa Kaimito Gate, speaker
Sakto.
Patingin.
required.
O, di ikaw na. Nahanapan ko kayo ng pwesto. Dito sa likod ng, ano, ng upuan ng drive. Huwag na muna yung sa akin. Yung kay Ashley muna. Ah, speaker. Ay, ang ganda ng kulay, gray. Ano to? Speaker to? Hindi ko alam eh. <laughs> Nangain ng tanga. Pero hindi ko to i-unboxing sa inyo ha. Kasi kay Dalaga po ito. Sa lubong ni Ma'am. Oh, tinan mo, hindi ko alam kung ano yan. Wala man ako nabasa ng speaker eh. Google. Nabasa ko. Home Mini. Google. Oh, di rin alam. Eh, sa may gluhan, basahin mo. Si Ashley sigurado alam na alam niya agad yan. Sabi pa mga 19, ano, 70s na eh. Hirap na sa mga ganyan eh.
Pwede.
Netflix.
Hindi mo alam? <laughs> Hindi daw alam. Siguro tinatawanan tayo ni ma'am ngayon habang nanonood. Hindi namin alam. Dalaga dala ang bahala mag-discover dyan. Ito naman daw yung sa akin. Ayan, kasi kadalasan daw, napapanood daw ni ma'am na, nga, lagi ko daw dala yung laptop ko. Kagaya ngayon, dala ko, eto oh. Hindi ka nagkakamali, ma'am. So, meron siyang binigay sa akin na bag. Ay, ito yung gusto kong bilhin sa ano, sa online. Kaso natatakot ako kasi baka maliit. Ay, Kate Spade. Ayan ang brand niya. $359 siya dati. Tapos, naging $299 na lang. Talaga ba? Ito ba ang presyohan niyan?
$300 pa. Mahigit 15,000.
Nasa 15,000.
Mahigit.
Lo, dami ko ng bag na mamahalin. <laughs> Ako na lang hindi mahal. Char. Magagamit ko talaga to. Hindi lang pang laptop. Pwede rin to ng ano. Yung iba kong mga chururot. Sister, shout out sa kapatid ko. Saka kay mama. Alam ko bet na bet niya yung mga ganito oh. Ang dami kasi pwedeng ilagay dito. Yung laptop mo pwede naman ilagay dito. Again, thank you, thank you, thank you, ma'am. Hindi ko muna tatanggalin yung mga ganito. Saka na paggagamitin ko na. Actually, yung gamit kong bag ngayon, bago po yan. Yan naman yung binili ko sa SM. Ang brand po nito ay, ano bang brand nito? Hindi ko makita kung anong brand. Basta matibay yan pero murang-mura lang. Ay, meron pa pala sa loob. Ganito.
Parang pouch bag.
Oo. Nakatuwa. Ito yung gusto ko talaga, di ba? Pinakita ko sa'yo na gusto kong bilhin online. Mga charger, dito ko ilalagay. Thank you, thank you so much po.
Labas-labas pwede.
May mahuhulog na naman kayo eh. Ganda pa ng kulay. Napansin ko kay mama, mukhang mahilig siya sa gray tsaka blue. Tayo ay pauwi na po, pero kakain muna kami. Saan tayo kakain? Kasi ang oras po ay 1:28 na ng hapon. Hi! Ang gwapo naman talaga niyan. Napakagwapo naman talaga. Hi! Ang gwapo-gwapo naman talaga ni Cookie. Ang Cookie namin. Hi, she's Hana! Bumili kami ng ano, sitaw, i-adobo ko. Para si Dalaga hindi puro fast food yung kinakain. Nagbili rin ako ng pipino. Lobat na rin kayo eh. Nararamdaman ko na iwanan niya yung baboy.
Ay, wow! Ang ganda na itong Kate Spade.
Ayun na si Dalaga, kakauwi lang. At sabi ko nga,
<laughs>
sumabay naman agad yung aso eh. Yukio! Pagdating kanina, pagbukas pala ng pinto, pagod na pagod ako, mami. Oh, paano ako sisingit na mag-edit siya, di ba? Pero ngayon, nagsabi naman siya, makaka-edit naman daw siya at least 2 hours. Kasi kailangan talaga eh. Unang-una, yun nga, na wala na naman kasambahay. So, ngayon ko ibibigay sa kanya yung pasalubong ni ma'am. Eh, hindi naman alam ng daddy mo, kinain kami ng tanga.
Bakit?
Hindi ko alam kung ano itong pasalubong sa'yo eh. Baka ikaw alam mo yan.
Weh!
Oo.
Weh!
Kaya nga, pasalubong niya yan.
Hindi niyo alam kung ano to?
Malay ko dyan. Asli may, 1980s kami ha.
Alam mo yung Alexa?
Ano yun?
Yung parang, Alexa, can you play music? Da, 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 da. Alexa, pwede mo bang gawin to? Da, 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 da.
Ay, inuutusan siya. Ay, talaga ba?
Yeah!
Tagalog pwede dyan?
Weh!
Na!
Sa lubong to!
Open na! Open mo na. Sana nga daw magustuhan nyo.
What?
Kanina nung binuksan niya, sabi ko, ay, speaker!
Speaker!
<laughs> O bakit? Speaker naman talaga.
Hindi siya speaker.
Speaker pa rin yan. Nagsasalita eh. Oh.
Hindi. Parang pwede to i-connect sa TV natin, sa lights natin.
Ay talaga? Eh sa puso niya.
Yeah! Mami, meron ka ng asawa.
Sa puso ni daddy mo.
<laughs>
<laughs>
Seryoso? Binigay ito sa inyo, sa atin.
Uy, baka pagkamali na ano yan, panty yan ha. Naka-short yan si Dalaga.
Naka-short po ako. Aray ko, yung mata ko.
Ah, ganyan pala yan. Ay, ang cute niya. Maganda to sa sasakyan kay Nature.
Oo, Google Home. Sa sasakyan pambahay nga, kaya nga Google Home.
Ito siguro pinipindot.
Si-set up pa natin yan.
Yung tanga ka talaga, di ba? Huwag niyo akong pinagtatawanan ha. Baka i-ano ko to sa inyo, ha?
I-set up ko pa to.
Oh. Pero para siyang butones. Ay, para siyang tufted. <coughs> Di ba yung tufted sa sopa, tapos ganito kalaki?
Shoot.
<laughs>
I-connect ko pa to sa mga gamit natin. Pero wait, grabe naman. Binigay ito. Mahal ko yan ito.
Mahal yan?
Oo!
Sana naging ganyan na lang ako.
<laughs> Mahal to, mami!
Wala na ba ibang accessories? Tingnan mo pa yung mga loob-kaloob-loob, ay mga bituka. Ito naman.
Meron siya. Tapos yung manual niya.
Ay wala, hindi ko talaga kaya, hindi ko maaano yan.
Yeah.
Ah, para siyang doorbell. What? Eh! <laughs> Pero wala ka sa bag ko. Napansin ka agad ni Dalaga.
Yeah.
Sabi niya, Kate Spade. Ayan. Eh ako nga, dahan-dahan pa yung pagbasa ko dyan kanina eh. Sabi ko, Kate Spade. Nakita rin yung Nana Cook. Sabi niya, ang ganda. Para tuloy ikaw si Nana Cook.
Yeah.
Kasi bet niya yung mga ganyang ano, pagkakaprint.
Meron po ako bukas may pasok ako eh.
Oh.
<laughs>
Ito, gusto mo? Ano nga, sabi ko nga, yung sombrero ni daddy mo nandun din. Ang ganda. Ah, ito, oh. Ito, oh. Ayan.
Akala ko ba sa Saturday kayo?
Eh, pumunta nga kami kanina. Tapos ano, ayan oh, lahat siya binigay lang niya ng mga viewers and clients namin. Salamat po. Nakaipon lang niya dyan sa gilid-gilid. Buti na lang dumating rin kanina, nabili ko sa Shopee. Mga pouch, nalagyan ng charger, makeup, chururut. Yan. Tapos ito na nga yung bag na ginagamit ko ngayon. Ayan, nagustuhan ko siya. Ang liit lang niya pero ang daming laman.
Thank you so much po, Miss Caroline Jabson, for giving us Google Home and the new bags and hats. I'm sorry I couldn't come earlier. May pasok po ako. <laughs> Ilang hours ako sa school? Wait.
Sinabi ko bang Inglesin mo? Marunong siya magtagalog.
Half force of habit.
Sabi ko nga kay ma'am kanina, ma'am, Tagalog lang po ha, kasi sasaktan kita. <laughs> Uy, maganda siya.
Of course.
Kamukha niya si Amy Austria.
8, 9, 4, 5, 6, 6, 10 hours and 30 minutes ako nasa school kanina.
Pero hindi naman kami maglalayo sa ganda. Char! Kaya nga.
Tapos, may pasok pa kami bukas.
Pag-aaral pa ba yan? Alam nyo, sa totoo lang, chillers, isa yan sa sobrang nagpapahirap sa akin kasi ano talaga, hindi na ako natutulungan ni Dalaga. Yari sa akin mga teacher nito. Ayan, so ngayon, ready ko na yung edit niya para magawa ko yung iba-iba. Ayun nga pala, naluto ko na yung ano, yung... Kumain ka na muna. Masarap yung pagkakaluto dyan ng ano, ng sitaw. Na ako ang nagplano, ako ang naghiwa, pero si daddy mo rin nagluto. <laughs> <laughs> Hambit!
<laughs>
Halika na dito, dali. Bagong ligo to eh. Si Lucas. Dali, ang gwapo-gwapo mo. Napakagwapo. Magpakita ko na sa chillers. Dali, yan. Kaninang umaga, si Ulan yun nandito sa bahay. Ngayon, ito naman. Alternate muna sila. Bagong ligo yarn. Ang puti-puti niyan. Tapos ano, kahit ni pinaliguan ko na siya, nakatatlong pa shower na ako sa kanya. Aray, tingin ka muna sa kanila. Hello po sa inyo. <laughs> Hapon na po, and today is Friday, October 20, 2023, at paalis po tayo ngayon dahil kakain po ang buong team. Kasi yung deliver namin sa isang araw, sa Sunday, ay nagbigay po si ma'am ng maagang pamasko sa team. Ayan, bali po, nagpasobra po siya ng payment ng 10,000 pesos. Ulit, shout out kay Attorney Lenkut Javier. Po, nagbigay din kasi siya ng 12,000 pesos. Pero ano po yun, isa-set up ko muna yung kung ano magandang plano doon sa perang yon para sa team. Yun naman pong kay ma'am, shout out po kay Ma'am Elena Pining Ingal. Ayon po, siya po yung deliver namin sa Sunday na yun nga, nagbigay po siya ng cash na 10,000 pesos. 3,000 pesos daw po para sa mga boys, and the rest po ay para naman sa pagsalo-salo sa isang kainan. So, ang ginawa ko na lang, Shillers, para po makasama ang lahat, ngayon na lang namin gagawin na dapat po sa Sunday yun. Kawawa naman yung mga naiiwan madalas dito sa bahay na hindi nakakasama sa kung ano man binibigay ng mga blessings po ng mga viewers ko o ng mga kliyente ko po. Kung ano man po yung kumulang doon ay dadagdagan ko na lang po kasi isinama ko na lang din sila mama, si itay, at saka po si sister. Si sister kasi kailangan talaga isama kasi isa po siya sa mga admin. Tapos ngayon po, dadaanan natin si Dalaga sa school niya. Ayun, mauuna na kami doon. Tapos magkikita-kita na lang kami doon somewhere. Wow! Somewhere! Bali po kasi sobrang traffic ngayon, kaya kailangan namin mauna doon. Sasabay ko na sila mama saka sila itay. Ang gagamitin po namin ay si Nature. Ang mga boys naman po ay kay Laxi. At ito na nga, chillers, yung mga pinalano ko na nangyayari na ngayon. Na kaya namin kinuha yan si Nature para pagka aalis kami, doon kami sasakay. Pang-private po kasi yon. Tapos, di nga siya minsan pang-private eh. <laughs> Nauobliga pa rin siya paminsan-minsan. Si Laxi naman, para po talaga sa mga tao, sa team, or sa mga boys. Gusto mo sumama? Ayoko. Napakagwapo naman talaga ni Lucas. Dapat patay na yan eh. Nagawan ko lang ng paraan. Ang gwapo-gwapo naman talaga ni Lucas. Napakagwapo talaga. <laughs> Ay, sus, ang arte-arte. Ang gwapo-gwapo. Ang bango-bango pa niyan. Sarap niyan dag-anan. Saan kayo pupunta? Bantay ka dito ha. Dito muna ikaw ha. Gutom na yan eh. Ayoko siyang ibalik dun sa kwarto kasi baka mag-amoy-amoy na naman. Eh kasi naman, bigyan mo ako dito ng food.
Ang arte mo. Maiya-arte naman eh. Napakabango niyan. So, ayan na chilas ka. Tapos ko lang maligo. Okay na yan. Hindi na magpaplansya ng buhok. Itatali ko rin yan mamaya. Tapos, eto nga pala nasuot ko ngayon. Yung deliver namin kay, ano, kay Ma'am Dina. At ano nga pala, shoutout nga pala, ma'am. Nakalimutan kong i-flex sa inyo yung ano, binigay niya. Wait lang ah. So, eto chillers. Oh, ayan. Hindi ko pa nga nasusuot eh. Para ano ko nga isuot ngayon. Ayan, ang ganda niya. Medyo malaki siya ng konti sa akin. Pero, carry bells na din. Kasi magmamedyas pa naman ako. Pero, ang size kasi nito ay 8. Eh, 7 lang po ang paa ko sa size ng Pilipinas. Pero, susuotin ko to. Alam niyo naman, pag ganyang mga pa-print, alam na this. Tapos, dalawa yan. Mayroon pang isa nito. Ito siguro kay Dalaga. Tapos, size 8 din siya. So, ito talaga malaki sa akin. Pero, pag sinuot ko, komportable yung paa ko. Hindi siya yung humihingi ng hustisya. Kaya, pwede ko rin isuot. Ayan, pasalubong niya to. Kakauwi lang kasi niya ng Pilipinas na nakaraan. Pero, alam ko 2 weeks lang sila dito. So, baka nakabalik na rin sila bago niya ito mapanood. Ay, ito na nga kaya isuot ko ngayon. Ay, ito na nga isusuot ko. Ang dami pa. Ang dami ko pa mga damit-damit na gusto kong isuot kaagad yung mga pasalubong sa akin. Kasi ang gaganda talaga nila. Alam na alam nila ang ano ko, ang mga gusto ko. Tapos ito na mga suot ko, chillers, nung mag-deliver kami sa kanila, may ukay-ukay doon, malapit sa kanila. Ayan, nagustuhan ko yung Team with Love. Pagkano lang bili namin dito? Parang 90 pesos yata or 50 pesos. Ayun, oh, medyo maluwag talaga siya. Pero, pipilit ko yan. <laughs> Sa mga gusto po magbigay ha, 7 po ako ha. <laughs> Joke lang! Joke, joke lang. Huwag kayong kaseryoso sa buhay ha. Nakakamatay yan. Hey, excited ako. Ang ganda. Oh, ganda yan. Di mo kaya yan. Alam nyo ba para akong magigig? <laughs> Tingnan nyo. Pak! Ganda. Dahil naalala ko, may binigay nga pala sa akin si Nana Cooks na sombrero. Ito oh, susuot ko na lang din. Machi-machi. Shout out kay Nana ko. Okay, baka masabihan tayo na walang kwentang kaibigan ha. Susuot ko na ha! Ganyan kasi yan eh. Pagka hindi ko sinusuot. La, binigyan-bigyan kita, hindi mo naman sinusuot. Yung kapatid ko, kausap ko ngayon, kinukumbinsi na naman ng itay na sumama. Sus ko talaga mga matatanda. Napakahirap yayain. Wala na kasi matitira dito ngayon sa bahay. Sabi ko, saglit lang naman. Tsaka ano, malapit lang. Dalya lang. Takot ako, tatakot iwan yung kanyang ano, lungga. Update nga din pala kila ano, kay itay. Ayan, okay na po siya ngayon. Medyo matitigas-tigas na naman ang ulo, pero sinasabihan namin magkapatid na huwag tigasan ang ulo mo kasi yung pagte-therapy sa'yo, kailangan tulungan din niya yung sarili niya. Every other day yata or 3 times a week siya tinetherapy yung paa niya para tulungan siya makalakad ng diretso. Ayun, so bale, ako po ang gumagastos doon. Alam naman po yun ni Habi. Kaya sabi ko, bawas-bawas din ang tigas ng ulo ha. Kasi the more na matigas ang ulo niya, para lang nagtatapon ng pera. Hindi na naman nakakatiis eh. Akala mo na naman siya ano, usang masaya. Sabi ko, hindi porke okay yung pakiramdam mo, eh, magaling ka na. Hinay-hinay sa trabaho. Kaya yun, ang ginagawa niya sa mga gumagawa sa taas, dyan sa baba, minamanduhan na lang niya or siya na lang yung nakaupo lang siya.
Para siya supervisor. Ito gawin mo, ganun, ganun. Ito, ganto, ganto, ganyan. Tapos, si Dalaga, kausap ko rin kanina. Ano, hindi na daw siya sasama. Kasi kailangan daw talaga niyang tapusin yung ginagawa nila sa school. Sabi ko sa inyo, Silas, eh, sobrang busy nung anak ko. Para yata wala ng panahon sa amin yan, ah. Imagine, umalis siya ng 6 ng umaga. Alas 4 na. Hinihiram ko lang naman ng saglit. <clears throat> Para yatang nasusobrahan na. Shout out kay Ma'am Caroline Jobson. Sabi niya, kailangan mo parayain ang anak mo. Huwag kayong ganyan. Dali lang. Palitan ko yung hikaw ko. <laughs> Hindi bagay. Leopard din. <laughs> Totodo ko na to. Dapat isuot ng isuot para bongga na. Nasaan na ba yun? Nasaan naman naka-stock lang, di ba? Meron ako dito yung pang mayaman. Ah, sino kumain kaya? Ah, ito. Ang cute nito. Ayan. So, thank you so much po sa nagpadala. Binigyan lang nila ako kasi mahilig din ako magsusuot ng mga ganito. So, ang ginagawa ko talaga ngayon, suot lang ng suot. Hindi ko na yan pinapat kung saan-saan pa iniisip na kung anong mga okasyon. Importante isuot ng isuot. Para akong kakanta. <laughs> Asan yung mic? Oh, fuck. <laughs>
Hindi mo binuksan.
Oh, mamaya, mamaya.
Magdadalawang kubo tayo.
Oo.
Naiwalay sa atin.
Alam nyo ba, kung hindi pa pinatay ni Albert yung makina, <laughs> hindi pa sila kikilos.
Ikot lang doon.
Lalo ka na. Curious lang ako dito. Gusto ko na agad tikman. Ice cream daw to. Para siyang tinapay. Parang cheese. Sarap. Ang sarap pa. Nako. Sabi kay Jessa, samantalahin na niya. Andito siya. Yung hindi sumama, bahala sila sa buhay nila. <laughs> Ito mama, para siyang may tinapay sa gitna. Masarap din yan. Actually, lahat sila masarap. Ito, masarap din to. Tikman ko na to. Ah, durog na. Bibigay ko kay mama. Titikim lang ako. Okay lang ba yan? Ganyan durog na? Paano to? Ako na lang mag-a-adjust.
Good morning, chillers! Today is October 21, 2023. So, malapit na pala sahod namin dito sa YouTube. Yan nyo, hindi na ako nag-aalam. Minsan na-withdraw ko na, hindi ko alam, nasasahod na pala namin galing yun. Bale, dumating na yung tela. Yun nga pala, kaganinang madaling araw, alas 3 na ako na tulog. Tapos nagising ako na mga 8 or 9. Ayun, 11:48 na. Katapos ko lang din mag-vacuum sa sala at saka mag-mop. Si Habi naman, katapos lang din magluto at kung anong man ginagawa niya. <laughs> Hindi ko na alam. Ayan, dumating na yung tela na first batch ng tela. Shout out sa mga kausap ko kanina. Nasabi ko ngayon yung dating ng tela. Dito namin kayo kukunan for November. Kasi meron pa kami parating for December, January. So, yan. So, bali pipiliin ko pa din. Kasi baka mamaya ay may mga parts na may problema or hindi po pwede. Wala ka na, yung puti, nasaan?
Nandiyan, nakasako.
Eh, tayo mo na lang.
Bubuhatin natin niya? Hindi.
Hindi, titingnan lang yan yun. Titigan mo.
Bong, ba't parang may mga dumi-dumi to? Sa ibabaw lang yan?
Alin, ibabaw lang yan.
Bigat yan, ha?
Mabigat ya?
Oh, wait lang, wait lang. Ay, nag-play pa pala yan!
Eh, wala nang tao dun sa labas eh.
Iwanan mo pati.
Iniwanan ko pa.